Love. Judy Santa Maria behind the scene bilang isa sa mga co-host ng programang Magandang Buhay. Makakasama niya si na Chi Julina at Ma'am Chi Milay. Isa sa mga memorable moment niya sa naturang programa ay ang mamit at makajuit niya ang sikat at Hollywood singer na si David Pomeranz naging guest nila sina David Fumirans at Bina Morales para i-promote ang kanilang concert Together. Hindi pinalagpas ni Judy Santa Maria ang pagkakataon na makaduet si David Fumirans at inaawit nila ang kantang Got to Believe in Magic. Na ikinagulat din ang kanilang mga sa programa dahil magaling din pala kumanta si Judy Santa Maria. At nandoon din si Judy Santa Maria sa gisting nila Maricel Suriano at Roderick Paulate. Sa behind the scene, bago magumpisa ang programa, nakipagtsikahan pa muna sila. At syempre sinayaw ang sikat at nakatatak na nasayaw ni Roderick Paulate ang Forever.